Amber! Amber!
Are you okay?
Yung nagtangka sa'yo, babae siya. Pinilit kong hulihin siya. Pero naisahan niya ako.
Dito na lang po. Bawal po tayo dyan. Dito na lang po tayo sa loob.
Ayos lang po kayo dito, Uncle.
Kailangan mo na kami dalhin sa ospital ni Onyx.
Hindi kayo pwede pumunta doon dahil nandun ang mga Castillos. Dahil doon sinugod si Nico.
Kuya Jet, totoo po ba yung narinig ko na sinugod si Father Nico sa ospital?
Oo.
Sino may gawa nun?
Isa lang yun sa mga Castillo. Bawat pamilya may traitor.
Nico, ano man ang totoong intensyon namin ni Dwayne sa'yo, hindi mo dapat sinapit ang kapalaran na to.
Alam ni Chong Padre ang pinasok niya. Alam niya kung sino ang pinili niya.
Kuya Toy, traidor pa rin ba yung tingin niyo sa kanya? Kahit na ngayon naghihingalo na yung buhay niya?
Toy! Baka naman oh! Ha? Baka naman pwede huwag mo basta-basta kalimutan lahat ng mga ginawa maganda sa'yo ni Father Nico, ha?
Epi given, check pulse. Meron akong mahina. Okay, ready na tayo sa operating room.
Totoy, makinig ka sa akin. Papatayin ka nila.
Huwag po kayo mag-alala. Mag-iingat ako.
Sige na, kumain ka muna. Baka mas lalo lang lumala ang kondisyon mo kapag hindi ka kumain. Oo nga, kumain ka muna.
Ayoko kumain. Gusto ko lumayas sa impyerno ito.
Ba ganito kasi, Kuya Jet? Gulo-gulo na. Ba't pa kailangan madamay yung mga mahal natin sa buhay? Alam mo, Kuya Jet, simula nung naging doon na si Kuya Totoy, mas lalo na siyang kinain ng galit niya eh. Sa susunod, hindi niya na makontrol yung sarili niya. Takot ako para sa kanya, Kuya Jet.
Kahit trinaydor mo ko, hindi ko malilimutan ang kabutihan at pag-aaruga mo, Chong Father. Hindi man tayo magkadugo, ibinigay mo sa akin ang pagmamahal ng isang tunay na pamilya. Handa akong isantabi ang lahat ng hinanakit para maisigurong ligtas ka. Kahit buhay ko pa ang kapalit, hinding-hindi kita pababayaan.
Doc, lumabas ka na muna. Salamat. Love, sigurado ka okay ka lang? For sure. Si Totoy lang ang may kayang gumawa nito. Siya lang ang may pakana nito. So what are we going to do about it?
Then let's go there then. Let's rain hellfire down on him. Huwag na natin patagalin.
Good. I like that.
Marami pa talaga kayong kailangang matutunan. Hindi natin kailangang lumusob. Ang kailangan natin, damage control. Kailangang isipin ng lahat na hindi basta matitinag ang pamilya natin sa mga ganyang pakulo.
E di sabihin mo sa akin, Don Silvio, anong nasa isip mo? Dahil hindi ko kayang makitang si Amber na ganyan.
Rocky, kausapin mo na ang media team. Magbibigay tayo ng statement. At tayo, Kong Dwayne, sa ospital muna tayo. Kailangang maniwala ang sambayanan na si Totoy ang may pakana ng lahat ng ito. Siya ang dapat katakutan.
Puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagar, gumandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas mga patatararaw.
Sumigaw ang kalupa ay gumalaw. Mga mapupsa o magiging naso kapag kanilang balutin, balutin ang kalaso. Susumigaw kahit napapulo. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso mandirigma, di papadikta. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, yung nagawin ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Para dito mga pagdating sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Kaya kung makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang insekto ng gawa sa papel. Susumigaw kahit napapulo. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Kami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayani di mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay nagwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magbalik ka mayaman na ako. Ngayon di mo ba nakikita yung mga naslaot? Bago pa po mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napapulo. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Oh, that sounds like a plan. Kailangan kong simpatya ng mga tao ngayon. At lahat ng hatred na meron sila sa akin, I can use that. That's good business. Sige. I just want to make sure. Love, are you sure you're okay? The doctor can come back.
I'm okay.
Sige, aalis muna kami. Sasama ka ba?
No. Not yet. Hindi ako pwedeng makita ng publiko na ganito. You can go without.
Okay.
Rest well, sister.
No? Will he be okay?
He is stable for now. Kailangan lang po niya magpahinga so his body can recover. Delikado po ang tama niya.
I understand. Maraming salamat, Doc. Hello?
Ma, andito na kami sa parking ng ospital. Para kausapin yung press para ipamukha na si Totoy may pakana nitong lahat.
Hindi ba pwedeng mag-focus ka muna sa nangyari sa tatay mo? <laughs> He almost died protecting you.
I did not ask that from him, okay? Hindi ko yun hiningi sa kanya.
Give him a chance. Hindi naman niya kasalanan na hindi niya alam na anak ka niya.
I think, Ma, there are more important matters right now. Hindi ba? Huwag muna natin pag-usapan to.
Mabuting tao si Nico. Gusto lang niya makabawi sa'yo.
Well, he's about 25 years too late. Ma, baka ito pang ikabagsak ko bilang congressman kapag nalaman ng mga tao tungkol kay Father Nico. Sinabi ko na sa'yo, ayokong pag-usapan to. Napag-usapan na natin, okay na ba? I'll see you inside.
Ruby.
Okay na raw yung pakiramdam mo.
Si Dwayne, anak natin.
He's fine. Kasama niya na doon si Dwayne.
Magpagaling ka, ha? Nico, magpagaling ka. Kailangan ka ng anak mo.
Oh, kumain ka! Utos ni Lady Pearl.
Ayoko niyan!
Hoy! Kakain ka ba o hindi?
Kaya na.
Ito ba?
Phone ko yan! Pati sa'yo! Akin yan!
Alam ko. Kilala mo to? Ha?
Tera, sumagot ka naman.
Tumigil ka dyan!
Tera?
Paparilin kita!
Tera! Asan ka? Tera? Uy!
Jan! Jan, tulungan mo ako!
Nandito na yung mga reporter.
Si Don Silvio, Congressman Dwayne.
Don Silvio.
Don Silvio. Don Silvio.
Congressman Dwayne.
Don Silvio, can you please explain kung ano ang totoong nangyari sa engagement party ni Congressman Dwayne at ng anak ninyong si Amber Castillo?
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tinarget kami ni Totoy Bato. Umaasa kami na magiging payapa at tahimik ang engagement party ng anak ko at ni Congressman Dwayne, pero nagpadala siya ng mga tauhan niya. Nanginig sa takot ang mga bisita ko at natrauma sila.
Chong Father.
Totoy. Totoy. Totoy, umalis ka. Delikado dito, umalis ka na.
Gusto ko po humingi ng pasensya sa lahat ng masakit na salita na sinabi ko sa'yo. Pasensya na, Chong Father. Hindi ko ibig sabihin yun. Umuwi na tayo, Chong Father.
Hindi ako pwede sumama sa'yo. Kailangan ako ng pamilya ko ngayon.
Eh, pamilya mo naman ako, di ba? Pamilya mo rin ako.
Totoy, kailangan kong protektahan ang anak ko. Merong gustong manakit sa kanya.
This was an organized attack. And make no mistake, Totoy had the intention to kill. Dahil armado ang mga pinadala niyang tauhan. Good thing we were able to get away in time. Otherwise...
Congressman Dwayne, ano pong masasabi niyo sa nangyaring insidente?
Malinaw naman ang nangyari. Tinarget kami ni Totoy Bato. At sinakto pa niya na kasama ko ang lahat ng mga mahal ko sa buhay. Wala na siyang pakialam. Wala nang pakialam si Totoy kung may madamay na inosenteng buhay. Wala siyang pakialam kung mamatay ang asawa ko, magiging asawa ko, ang fiancé ko. Nilamon na siya. Nilamon na siya ng galit. Nilamon na siya ng kagustuhan na mapatay ako. Yun ang totoo.
Mga hayop kayo. Mga sinungaling.
Totoy had the intention to kill. Dahil armado ang mga pinadala niyang tauhan.
Sabi ko na eh, masama talaga yan si Totoy Bato. Tama lang na napalaya siya dati dito.
Grabe, hindi naman siya ganun dati. Nagbago lang mula nung naging don siya.
Maniniwala ka ba kay Don Silvio? Paawa epek lang yun.
Tinarget kami ni Totoy Bato.
Alam mo, di magagawa ni Totoy itong sinasabi nila eh.
At sinakto pa niya na kasama ko ang lahat ng mga
Matagal ko nang kilala yun. Mabait yun.
Mas naawa ako kay Congressman Dwayne at sa nobya niya. Muntik pang mamatay. Dapat diyan kay Totoy mahuli at makulong na.
Nasabi sa'yo eh. Si Totoy talaga ang sira sa Pook Paraiso.
Hindi masamang tao si Totoy.
Ano ka ba? Pinagrat-rat na nga raw ng bala sila Kong Dwayne, no? Panoorin mo kasi yung video.
Nilamon na siya ng kagustuhan na mapatay ako. Yun ang totoo.
Maghanda na kayo. Maghanda na kayo, lalong-lalo ka na. Ruby.
Sana ganito na lang lagi tayo, Stanley, no? Alam mo, ang saya-saya ko. Ayoko nang malayo sa'yo pa.
Ako rin. Yun din ang gusto ko.
Kaya lang natatakot rin ako eh. Dahil may nangyari na sa atin, baka bigla mo akong iwan. O kaya pagpalit mo ko.
Hindi ko gagawin sa'yo yun.
Ano yan?
Promise ring.
Huh? Ang ganda!
Tanda yan. Ng mga pangako ko sa'yo, na tutuparin ko. Dahil ikaw ang babaeng pinipili ko na makasama panghabang buhay.
Pero, yung Ate Ruby mo, ayaw na sa akin.
Wala akong pakialam sa sabihin ni Ruby. Ano isipin niya yun? Damdamin ko lang susundin ko.
Siguro ngayon, hindi mo ako maintindihan ng lubusan. Pero pag naging ama ka na, nagkaroon ka na ng sarili mong anak, maiintindihan mo rin ako. Totoy, hindi ko gustong saktan ka. Sana mapatawad mo ako.
Matagal na po kita napatawad, Chong Father. At nirerespeto ko po ang desisyon niyo.
Pero sana maintindihan mo kung bakit ko ginagawa to. Kailangan magbayad ni Dwayne at ni Ruby. Dalawang ama na ang nawala sa akin. Ayoko na madagdagan pa yun. Chong, kung sinaktan ka nila, papatayin ko silang lahat.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di
Hindi kita titigilan, Totoy. Tatapusin ko ang sinimulan mo. At sisiguraduhin ko na mananagot ka sa lahat ng kasalanan mo.
Ang tita ni Totoy. At mukhang marami siyang nilalaman.
Si Dia yun. Dati ko nobya.
<laughs> Sa engagement party ko pa talaga kayo nag-reunion, ah.
Pagkatapos nito, sigurado ko sira ng reputation ni Totoy.
Madali nang mauto ang mga tao ngayon. They'll believe anything that they see online.
Kapag nakuha na natin ang simpatya ng taong bayan at pati na ang mga don na tapat kay Totoy, madali na natin siyang mapapatumba.
Hiyang-hiya po ako sa inyo. Panginoon, isinuko ko ang pagpapari ko sa pag-asa na muling mabuo ang pamilya ko. Hanggang ngayon, binabagabag pa rin ako sa naging desisyon ko.
Kasi tinulungan mo pa tumakas si Christine tsaka si Malu eh. Ano tuloy nangyari sa'yo?
Hindi lang ako nakakulong dito. Lahat tayo, pati ikaw. Pag di tayo tumakas dito, lahat tayo mamamatay.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot.
Wala akong kinalaman sa nangyari. Pero kung gusto, tapusin na natin to.